Ayan mga ka-gems. Ang linaw ng tubig oh. Pwedeng pwede maligo. Siguro kung nakadala lang ako ng damit, naliligo na ako dito. Ano kaya ang klaseng bato to? Sediment? So far mga ka-gems, wala pa tayong nakita. Wala pa tayong nakitang ano, gemstone. Ganda dito guys oh. Wow. Ano kaya to? Copper ore? Grabe mga ka-gems, ang lamig ng tubig. Oh, ang sarap maligo dito guys. Kung mag kung gusto niyo magpapalamig, dito lang kayo. Ang lamig. Ang lamig ng tubig talaga. So far mga ka-gems, wala pa akong nakitang jasper, agate or any other type of gemstone dito sa ban ditong uh, parts. So ang meron lang dito guys, solid rock. Ang lalaki ng mga boulders nito. And also sediment, yan oh. Sediment ata yan. Ano sa tingin nyo guys? Yan guys, lapitan natin. Ayan oh, may layers of sedimentary rock. Laki nito oh. Siguro na may naka-preserve dyan mga prehistoric insects, animals na sa ilalim. So far, wala pa tayong nakitang mga jasper man lang or agate.
Uy. Ganda ng pattern ng batong to, oh. Basahin nga natin ang tubig guys. Pero kaso normal, ano na siya, normal rocks. Kung sana kung ano siya, gemstone, jasper man lang. So far, wala akong nakitang indication guys nga jasper agate tumahanap dito. Mostly yung mga natural rock, mostly sedimentary rock guys. So lipat tayo ng area. Tara natin dumaan doon sa Tulnagan, doon sa Pasukin.